So for the record, Mister Chair, sa sunod na election, magkano po yung honorarium natin for the chairman and member of the E B?
Mister Chair, sa chairman po ay eh, twelve thousand, sa, uh, ele- sa vice chairman po ay eleven thousand po ang ibibigay po natin.
Salamat po sa information. How about po yung service credits? Kasi nakalagay sa R A ten seven five six, minimum po yung five days. Meron po bang move ang COMELEC na dagdagan itong ano no, itong service credits po ng ating mga teachers?
Yes, uh, we will definitely study and recommend na madagdagan na po natin yung five days. In fact, ang plano po ng present leadership, yung pong uh, service incentive leave ay hindi lamang para sa mga guro, kundi sa lahat ng government employees na maglilingkod sa araw ng eleksyon. Subalit, sa mga guro, pe- pwede po natin mas taasan pa.
In the interest of time, Mister Chair, so siguro sulat na lang muna din po ako sa COMELEC for a dialogue with our teachers organization po. Kasi hindi lang ito yung usapin, ano, hindi lang yung sa honorarium, at marami pa pong iba.